Ang sarap magkape. Ra. Oo, masarap talaga magkapera, lalo na kung ang source of income mo ay pwede mong gawin sa loob ng bahay habang nagkakape, habang nagse-cellphone, habang nagso-social media. <laughs> Diba? Kaya nga last last week, nagplano ako, sabi ko, hindi muna ako mag-order para hindi ako malugi. Kasi diba, nagpo-promote tayo, nagbebenta, pero wala tayong komisyon, tapos order tayo ng order. Kaya ang labas niyan, malulugi talaga tayo. <laughs> Hindi pa natin nakukuha yung ganansya natin, kumbaga, dun sa mga product na binibenta natin. <laughs> Pag order tayo ng order. Kaso nga lang, natukso ang inyong nagmamagandang ate. Kailangan ko kasi ito, kaya napa-order ako. <laughs> Kahit wala pa akong komisyon. Itong mga nakaraang linggo, wala akong benta. Kaya talagang sabi ko, hindi muna ako mag-order. Kaso nga lang, yung mga kapwa nating affiliate ang gagaling magbenta eh. Kaya napa-order ako. <laughs> Kayo rin ba? Di ba pag nanonood tayo, tapos biglang napadaan sa ating FYP yung mga pinopromote ng mga kapwa nating affiliate, nakakaloka kayo ha? Kaya sabi ko sa isip ko, siguro yung ibang <laughs> customer din natin, yung mga nag-affiliate din. <laughs> Kay Mami Hazel ko ito nakita at in-order kasi siya yung nakita kong ano dumaan sa FYP ko na nagbebenta nito. <laughs> Magaling kasi siyang ano magtinda or mag-promote. Pasimple lang. Kahit matry nga ito, baka pwede rin ito sa balakubak. <laughs> From head to toe sabi eh, pwede raw gamitin sa ulo, sa buhok, sa katawan. Matagal ko nang naririnig ang ano, sunflower oil. Ngayon lang ako bibili. Ang benefits daw nito ay it hydrates, softens, tones, moisturize skin with natural collagen from vitamin A, etc., etc. Apply after shower or bath as your regular skin nourishing body oil day and night. Diba? Pwede mo raw gamitin day and night.